Kung mahal mo ang isang tao at feeling mo ay talagang deserving yung pagmamahal niya, ayan, pwede mong ipaglaban. Pero dapat alamin mo rin kung talagang kaya ka rin niyang panindigan, kung kaya ka rin niya na hindi lulukuhin at loyal din siya sa'yo. Kasi ang pangit naman na ikaw lang yung nakikipaglaban sa isang relasyon, pero naman siya ay hindi nakikipaglaban. Lagi niyong tatandaan, sino ang nagiging talo dito mga kasawi? Di ba ikaw? Dahil ikaw pilit mong pinaglalaban, pilit mong kinikip yung relasyon ninyong dalawa. Kasi feeling mo ay eto na yung lalaki or babae na para sa'yo. Pero yung ending naman pala, the more na pinipilit mo, siya naman yung pumapalayo sa'yo. Siya na yung nagluloko, pero ikaw ay wala kang ginagawa. Nagiging tanga ka na sa paningin ng sarili mo. Dahil alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi alam mo na yung katotohanan na hindi na talaga dapat ipilit, hindi na talaga dapat na ipaglaban, pero pinaglalaban mo pa rin dahil